Magandang araw sa inyong lahat. Narinig niyo na ba ang salitang A I or ang tinatawag na Artificial Intelligence? Ate, ano ba yung A I?
Ang A I or Artificial Intelligence ay, ay tumutukoy sa kakayahan ng mga makina o computer na matuto, mag-isip, at maging magsagawa ng mga gawaing karaniwang ginagawa ng mga tao, tulad ng pag-iisip, pagdedesisyon, at maging pakikipag-usap. Ginagamit ito sa iba't ibang larangan tulad ng edukasyon, kalusugan, negosyo, at maging sa ating pang-araw-araw na pamumuhay.
Ngayon ay samahan niyo kaming isagawa ang pakikipanayam upang malaman natin kung pamilyar nga ba ang mga Pilipino sa Artificial Intelligence.
Magandang araw. Maaari po ba namin malaman ang inyong pangalan, edad, at pinagkakaabalahan?
Yes, hi. Uh, my name is Kahin, and I'm twenty, twenty-two years old and fourth year student.
Uh, I'm Chimbel Marie Gianson, thirty years old, and I'm policewoman.
Ah, ako si ano, si June, ah, sixty-three years old, tapos tagaluto.
Jose R. Santos, sixty-four years old, o gwardiya ng Santa Elena High School.
Uh, maraming salamat po. Ngayon, nais po namin magtanong kung narinig niyo na po ba ang tungkol sa Artificial Intelligence o A I?
Yes.
A I? Oh, A I, oo.
Mm. Oo.
Mm, nakikita ko sa F B.
Ano po ang alam niyo tungkol dito at bakit niyo po ito ginagamit?
Meron silang package kaya ginagawa nila yung A I. Darating ang araw, puro A I na lang yan. Artificial lahat. Di mo, pati presidente, nagagawa nila, di ba? Delikado yan, yung A I na yan.
Parang, di ba katulad sa Word App? Parang ano lang, ah, ginagaya lang nila yung ano, di ba? Katulad di ba yung kila Vic Sotto, yung sa Bulaga, di ba puro A I yun? Parang maglalabas lang sila ng ano, ng pangunahing kwento, tao, gano'n.
Ah, sa pagkakaalam ko, masyadong technology kasi yung A I natin ngayon. So yung mga knowledge na meron tayo, yung di ba sa Google, dati Google lang siya. Ngayon kapag ka gumamit ka na ng A I, mas malalim na yung research na binibigay niya eh. Para sa mga kabataan ngayon, nakaka, nakakabobo siya. Kasi di ba, halimbawa magtatanong ka. So parang binibigay niya kaagad yung sagot. Sa formula, lahat-lahat na. So yun.
Maraming klaseng A I actually. There is a wide um, vari- um, variety ng artificial intelligence. So the most um, platform na ginagamit ko is the Gemini. Um, ginagamit ko siya kapag Um, may mga times na may gusto akong i-summarize sa mga <laughs> kinakram ko na activities.
Sa tingin niyo po, bakit ginagamit ang A I sa panahon ngayon?
Um, I think kasi mas convenient yung paggamit ng A I and also mas nakaka um, tulong sa mga tao for wide ideas and opinions.
Tingin ko lang, sa dami ng technology kasi ng panahon natin at sa, sa dami din ng mga matatalino ng mga estudyante, mas mas pinapadali nila yung buhay ng mga estudyante ngayon.
Alam mo yung A I, yung katulad din, di ba, yung kila Vic Sotto, yung sa Bulaga, di ba puro A I yun? Parang maglalabas lang sila ng ano, ng pangunahing kwento, tao, gano'n.
Tayo kasi nasa huling panahon. Kaya ginagawa nila yan, eh, hindi ba't merong sinasabi sa Bible na six six six? Parang ganun yan. Pati sinasabing chips na iba, ibabaon, ah, ganun lang. Yung nakatugma no.
Ngayon po ay meron po kaming short activity na nagpapakita na magpapakita po kami sa inyo ng picture at tutukuyin niyo po kung alin po ang gawang A I doon.
Ano po dito yung A I?
Yan, pili po kayo dyan ng A I.
Uh, between dun sa dalawa?
Yes po.
Um, I think ito. Not sure.
Pili po kayo which one is A I.
Mm. Feel ko ito.
A I. Mm. Yan, A I yan. Ito, parang Google lang naman siya. Oh, shadow, parang A I din. Ito hindi. Medyo, medyo mga katotohanan yung itsura niya.
A R po.
Hindi. A I, hindi.
Ayan.
Oo.
Ayan.
Oo, siyempre.
Ayan po.
Hindi.
Picture ko po.
Pag ganyan, hindi ko makikilatis yung gawa ng, ng A I ano, ano.
A I.
Oo.
Hindi po.
Hindi ko ma, ano yan, yung matetres mismo, yung sigurado kong ginawa ng A I ano.
Kahit ano lang.
Kasi halos pareho eh. Oh, di ba? Tumingin kay Bongbong, eh, presidente, halos pareho. Kaya mahirap, kaya maraming malolokong tao, gaya niyan, oh. Pwede ba masabing hindi A I yan? Pwedeng oo, pwedeng hindi. Kaya mahirap mag, yung dire-diretso na, hindi, A I yan. Hindi ba? Kaya mahirap ngayon, gaya niyan.
Last two question po.
Hmm.
Ano po sa tingin niyo ang maganda gawin upang masiguro, masigurong kapa, kinakapakinabang ang A I sa para sa mga Pilipino?
Ay, para maging pakipakinabang, uh, tulungan nila yung mga nangangailangan, gaya nung sa, yung sa ating flood control. Para hindi na tayo bahay. So kaya nilang gawa ng paraan, kailangan gamitin nila yung A I para doon. Kasi nagawa nila magkaroon ng A I, di uminip, humanap sila ng ibang paraan para makontrol ang pagbaha, climate change. Kaya kung kailangan magamit nila sa A I, di ang galing.
Siguro, yakapin, tanggapin na lang.
Siguro para maging pakipakinabang, gamitin sa tama. Lalo yung halimbawa, ginagamit kasi ngayon sa scam, 'di ba? Ah, maraming nadudugas kasi sa mga fake na tawag ito, ah, resibo, 'yan. So sa akin, para sa akin, para hindi rin sila ma-scam, yan, para maging pakipakinabang, gamitin lang sa tama.
Usage ng A I, I think it's okay kung hindi naman siya um, tinitake advantage ng mga tao. Kasi yung A I kasi parang ginagamit siya nowadays to get information from other people or to get personal information from other people na gumagamit din ng um, ibang information ng ibang tao. So I think we can utilize the um, using the A I um, in a good way.
Bilang karagdagan, gumagamit po ba kayo ng A I sa inyong trabaho or personal na buhay?
For work, um, hindi. Hindi ako gumagamit ng A I. But for school purposes, yes. Um, I mean, gumagamit ako ng A I for good use naman. Uh, yeah, mostly dalawa lang naman siya, um, Gemini and ChatGPT.
Personal na buhay, oo. Lalo na pagka hindi ko talaga alam yung mga bagay-bagay. Pero sa trabaho, hindi pwede. Google, ano, YouTube, ganyan.
Or personal na buhay?
Ay,
Hindi, hindi.
Thank you po.
Okay.
Thank you po.
Kung ako ang tatanungin, pamilyar ang mga Pilipino sa A I dahil sa impluwensya ng social media at paggamit ng kabataan. Ang mga matatanda ay nakikilala ito sa pamamagitan ng mga trending na post, videos, at balita online. Kaya, magkakaroon sila ng ideya kung paano ito gumagana. Samantala, ang mga kabataan naman ay aktibong gumagamit ng A I bilang gabay sa kanilang pag-aaral, paggawa ng takdang aralin at pananaliksik. Dahil dito, mas napapadali ang pagkuha ng impormasyon at nagiging mas epektibo ang kanilang pagkatuto.
Bigay ka ng dalawang hamon dala ng globalisasyon na may kinalaman sa paksa niyo. Ano-ano ang pwede mong magawa upang matugunan o maharap ito?
Dalawang hamon ng globalisasyon na may kinalaman sa A I ang maling paggamit nito at ang pagkawala ng trabaho dahil sa automation. Upang matugunan ito, dapat gamitin ang A I bilang gabay lamang at sabayan ng pagpapaunlad ng sariling kakayahan at kaalaman. Ang A I ay isang makapangyarihan na teknolohiya na may kakayahang magdala ng malaking pagbabago sa ating lipunan. Sa pamamagitan ng isinagawa ng naming pamay- panayam, aming natuklasan na iba-iba ang pana- pananaw at kaalaman ng Pilipino tungkol dito.
Ngunit nasa ating mga kamay pa rin kung ito ba'y magiging banta o magiging kasangkapan para sa ikakabuti ng lahat. Sa tamang paggamit, maaari itong maging tulay tungo sa mas makabago at mas maunlad na kinabukasan para sa bawat Pilipino. Sa kamay ng responsable, ang A I ay daan patungo sa mas maliwanag na bukas. Ingat!